Ayan mga kabarangay, welcome back sa ating munting channel. Ayan, sa totoo lang mga kabarangay, kahit hindi Friday, talagang nagluluto, nagluluto po tayo ng munggo dahil unang-una ang munggo ay napakasarap. Higit sa lahat, pag yung batang kumain nito, lagi silang ganadong kumain dahil syempre, napakasarap naman talaga ng munggo. Maliban sa mura na, ay pagka niluto mo, syempre may konting sabaw-sabaw sa ating mga kinakain na ito naman ang gusto ng ating mga anak, lalong-lalo na sa mga bata, mga idol, mga kabarangay. So ayan, nataon naman na Friday ngayon. So tamang-tama magluluto na rin tayo ng munggo. Ayan, meron tayong binili na isang bias. Grabe, isang pirasong bias ngayon na nasa seventy pesos na mahigit, seventy-eight yata bili ko rito. Pero okay lang malaman naman. At syempre, para masarap ang ating munggo. Ayan. Una-una, pinakuluan muna natin ang ating bias. Uh, ayan, pagkulo, medyo may mga lumulutang-lutang siya na namumuo-muo. So tinanggal po natin yan. Syempre, pangit tingnan kasi pag naluto na pagka mayroong ganon. Ginawa natin, sinala natin. Ayan, para makatipid tayo sa gasol sa ating gas, uh, pinagsama ko na rito yung pangmerienda. Yung mais, syempre, habang kumukulo, habang lumalambot yung ating bias at ang ating munggo, lalambot na rin po ang ating pangmerienda. Yung mais na masarap naman talaga pangmerienda mga kabarangay. Ayan. At syempre, timplahan na rin natin ang kamatis, sibuyas. Ayan. So ayan, pagkalipas nga kulang-kulang uh, halos, uh, halos uh, mag-isang oras. Ayan, medyo malambot na po ang ating munggo mga kabarangay. Ayan. Siguro mga thirty-five o forty minutes natin pinakuluan to. Medyo malambot na yung munggo. Ayan. Tsaka na tayo naglagay rito ng isang pirasong beef cubes bago paluto yung ating mais. Ilagay na po tayo ng isang pirasong beef cubes rito. So ayan na nga, tiningnan natin at lutong-luto at latang-lata na po ang ating munggo. At syempre, sabay-sabay na rin silang naluto yung ating munggo, ating bias at ang ating lagkitan na mais, yung kulay puti po mga kabarangay. Ayan. So ayan, naglagay na rin tayo ng dahon ng ampalaya. So kung walang dahon ng ampalaya, wala namang problema. Ayan. So ayan na nga, luto na nga ang ating munggo overload mga kabarangay na pinagsama-sama na natin para lahat ng lasa andoon na. Ayan. At syempre, pwede na po tayong kumain. Ayan. Samahin na natin ang pagkain ng ating merienda at ang ating tanghalian. Ayan. At syempre with matching uh, lechon kawali. Syempre sa tira lang naman yung lechon kawali, so isama na natin para lalong sumarap ang ating munggo. Ayan, at ganyan lang tayo kasimple kadali magluto ng ating pang-araw-araw na pagkain. Mura na, masustansya pa, walang iba kundi ang munggo. Ayan. Sa mga gustong umorder ng ating suka rapsa at ang ating bagnet bagoong mga kabarangay, lagay po natin yung link mamaya sa Shopee at nasa gayon mapabilis po ang inyong pag-order. Ayan, salamat.